Alden Richards at Maine Mendoza, inamin na mismo ang estado ng relasyon nila. Hindi na nga nagpapaawat ngayon si Maine Mendoza at Alden Richards at hayagan na ang tila pag-amin sa kanilang tunay na relasyon. Talaga nga naman kasing hindi na maikakaila at kitang-kita sa kanilang kinikilos ano talaga ang tunay na relasyon nila. Kahit pa ang mga bashers ay hindi na nila kayang ipagtanggol. Gusto nila masira si Maine at Alden. Sabi ni Louie, maganda na rin yan na inamin na ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon. Nang sa ganun ay matigil na ang mga pambabash at ang mga sumisira sa tunay na relasyon nila. Dahil alam naman natin na ang buong AlDub Nation ay alam ang totoo, real na estado ng kanilang relasyon. Tama nga yan sinabi ni Louie. Sa panahon kasing ito, talagang kakaunti na lang ang sumusuporta. Tunay na pangyayari, ngunit nandiyan pa rin ang buong AlDub Nation para maniwala at suportahan kung anuman ang gagawin nilang hakbang dito. Dahil parati namang ginagawa ito nila Alden at Maine tuwing magkakasama sila. Kung sa likod ng kamera ay nagagawa nilang maging sweet, ay tila hinay-hinay naman sila pagdating sa harap ng kamera. Kaya ang dapat gawin ng ADN ay magmatyag at huwag basta maniwala kung may naninira man kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil alam naman natin na yan lang naman ang talagang kaya nilang gawin.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!